Maayong adlaw sa inyong tanan diha, mga kaigit. Ato na po ning gipataksi ning bata nga dili basta-basta, mga kaigit. Pag human niya og taksi, mga kaigit, amo na po ning gihakot diring dapita, mga kaigit. Among gipaog sa bata, mga kaigit, kay akong amigo man ang unang nagsangon ani, mga kaigit. Pagkahuman niya, mga kaigit, og sangon, mga kaigit, nagkibot-kibot pa iyang baba, mga kaigit. O ta kay balaog naunsi na ni siya aw naunsa day, mga kaigit. Pagkahuman ni subida na ni siya sa among dalan nga perting bakilida, mga kaigit. Gisundan pud ani akong isa ka kauban nga dili basta-basta. Siya na pud ang nisubida sa dalan nga perting bakilira, perti pa gyud bagnuta tuara, kaigit. Pag-abot namo rin dapita, mga kaigit, perti nang kapuya, mga kaigit, perti pa gyud subida, mga kaigit, pero ingon akong kauban, mga kaigit, chill lang daw ingon siya. Pag-abot rin dapita, mga kaigit, kay ako nang pud ang naguna rin, mga kaigit, perti nang kapuya, haoy na kay akong liog, mga kaigit, sa akong dala. Ako ano ning ibusdak diri dapita. O tuara o ako pong kauban di ba lupig, mga kaigit, iya na pong gibusdak ang iyang dala, mga kaigit. Pagkahuman nagsunod among kauban nga bigman, iya pong gibusdak, mga kaigit. Nya tanawa ang dagway, mga kaigit, o dili basta-basta atong dulitan sa kamera, mga kaigit. Tuara, kaigit.